Mga kasangri, humanda na kayo, dahil sa episode dalawampu't tatlo ng Encantadia Chronicles, isang nakakayanig na kabanata ang muling sumambulat. Ngayong July sixteen, twenty twenty-five, isang gabi ng liwanag, lagablab, at paghihiganti. Ito ang kwento ng muling pagbangon, ng tunay na kapangyarihan, ng isang itinakdang tagapagmana. Ito ang Sang'gre, ang paggising ng apoy. Sa mahiwagang mundo ng Encantadia. Eksaktong kaarawan ni Tera, isang nakakakilabot na pangyayari ang naganap. Nagising mula sa malalim na pagkakatulog si Perina. Matapos ang matinding labanan laban kay Mitina, pilit niyang binuhay muli ang apoy sa kanyang mga palad. Ngunit bigo siyang muling paapuyin ang kapangyarihan. Isang napakalalim na sugat ang iniwan sa kanyang pagkatao. Samantala, isang diwata na matagal nang nawala ang anak ay biglang bumalik sa kota. Anak siya ni Sang'gre Elena. Pero sa halip na pagkakaisa, gulo ang sumalubong sa kanyang pagbabalik. Nagharap-harap sila ng dati niyang mga kasamahan, at ng anak ni Perina. Sumiklab ang tensyon, espada sa espada, luha sa luha, ngunit sa huli nagkaroon ng panandaliang katahimikan. Sa mundo ng mga tao, tahimik na naglalakad si Tera kasama si Lolo Javier. Nag-aalala ang matanda, dahil sa mga kakaibang kilo ni Tera matapos makalaya sa kulungan. May itinatago ba ang kanyang apo? May epekto ba ang kulungan sa kanyang katauhan? Ngunit bago pa siya masagot, dumating ang trahedya. Muling sumulpot ang anak ni Governor Emil, ang dating bully ni Tera. Isang biglaang pag-atake sa kalye, at sa tindi ng tensyon, nailabas ni Tera ang isang bagong kapangyarihan. Isang bugso ng enerhiya ang nagmula sa kanyang katawan, at lumipad ang anak ng gobernador. Bagsak, walang malay, at kalaunan, baldado. Galit na galit si Gob Emil. Isang kautusan ang kanyang ibinaba, hanapin ang batang iyan, at siguraduhing magbabayad siya.
Kinagabihan, habang papalayo na si Tera, papunta sana sa probinsya. Sinundan siya ng mga tauhan ni gobernador. Nagkubli siya sa isang bus, nanginginig. Pero kung natuntun pa rin siya, tinutukan ng baril, nakayuko, walang laban. Pero hindi pa tapos ang kwento ng ating New Gen Sang'gre. Sapagkat sa sandaling iyon, muling nagising ang lakas niya bilang isang mandirigma. Gamit ang martial arts na itinuro sa kanya ng isang engkantadong gabay, isa-isa niyang pinatumba ang mga kalaban. Lumipad ang mga katawan, nawalan ng malay, at kahit umaga pa, tulog sila lahat. Ito na nga ba ang simula ng tunay na kapalaran ni Tera? Ano pa ang mga kapangyarihang unti-unti niyang natutuklasan? At hanggang saan siya dadalhin ng kanyang angkan at dugo? Abangan ang susunod na kabanata ng Sang'gre, Encantadia Chronicles. Ang alamat ay hindi nagtatapos, nagsisimula pa lang.